Hi guys, samahan niyo ako dito sa aking labas. So, inayos ko yung lababo ko sa labas, kahoy. Pag naubusan ko kasi ng gasol, dyan ako magluluto sa labas. Pag naubusan kami ng gasol, may kahoy kami dyan, marami kaming kahoy. So, parang sinipag ako ngayon, guys. Kasi wala man akong ginagawa maghapon, so magkalkal muna ako dyan sa labas. Yan. Nag-ano ako. Walang gagawin eh. Wala tayong gagawin eh. So mag-ano tayo muna dyan. Pwede dyan to mag-ihaw. Kasi dito sa Maynila, kapag wala kang gas, pag naubos ka ng gasol, maraming kahoy. Ang style probinsya ba? Diba? Diba? May balas pa, may mga malaking bato, pwede mo lagyan ng ano, panggatong. So, ayan. Linis ko muna, nilinisin ko muna yan. Nilagyan ko ng konting semento sa babaw. Ayan. Kapag sinipag ako magluto dyan, dyan ako magluluto. Wala man tayong gagawin maghapon. Kasi pag tanghali, mainit. Maganda yan linisin hapon. Kasi hindi masyado mainit. Mientras wala yung mga anak ko dyan nasa labas, naglalaro. Yan. Mag-ano muna tayo. Magpa-cute-cute ba? Yan. So, samahan niyo ako maglinis, guys. Huwag niyo pansin yung background ko dyan. Marami, may puno ako ng malunggay dyan. Anytime magkuha, kuha lang.
No, no,
O, diba? Ganyan lang, para pag naubusan, o, pwede ka na magkahoy. Pag may budget, o, maggasol. Para tipid sa kuryente ba, at tipid sa gasol. Yan, yan ang buhay dito sa Maynila. Kapag tinamad ka, wala, wala. Kailangan masipag ka dito. Kailangan masipag, kailangan may tiyaga, oh, may tiyaga. Oh, ganyan tayo, guys. Simpleng buhay lang, at least masaya. Diba? Dito sa pera, dito sa Manila, pag wala kang pera, wala kang makain. Oh, di bale sa probinsya, kahit wala kang bigas, may madukot ka. Oh, kahit wala kang gasol, may kahoy. Dito wala.
Kailangan tipid. Magtitipid tayo ng kahoy. So, magkakahoy tayo. Minsan pag naubusan ng gasol, may mano ka. Pero maganda naman yan sa labas. Kasi wala naman, may kapitbahay pero malayo. Lago yung agwat. Diyan ka, pwede ka mag-ihaw dyan. Ihaw ka ng bangus. Yan. Lagyan mo lang ng uling. O, di ba? Hindi ka na magutom. Ako kasi, pag tinatamad ako, diyan ako, pag sinisipag ako, diyan ako magluto. Pag wala na kaming gasol, diyan ako magluluto. Pohon, kaluy-an sa Diyos na malagyan ng semento yung harap. Pag nayayaman ako ng, pag mayaman na ako, soon to be. Diba, guys? Ayan. May nilaga, may, ano tawag doon? May tiyaga, may nilaga. Oh, ano daw? <laughs> Ayan. Mag-ano tayo dyan. Oh. Magluluto tayo dyan pag naubusan. Ihaw. Mag-ano muna si Manang, si Manang dyan. Manang Karing. Maraming kahoy.